Magandang magandang balita para sa ating lahat, para sa ating mga bulsa. Yung ikalawang sinakop namin, amoy sealant pa yan. <laughs> Napakalakas ng price to value ratio nito. Satisfying yan, oh. Alam nyo naman, eleven eleven. Yung may sense of urgency na makabili ka kaagad kasi mawawala. Isarog Satellite Market. Sa darating na eleven eleven, November eleven, lahat ng sapatos, lahat ng sapatos po na nandito, maliban dyan sa mga collectibles namin, fifth. Ito po yung kahabaan ng M. Castro Street. So alam nyo na, M. Castro Street, dito nyo makikita yung Isarog Satellite Market. So yun, punta tayo kagad kasi parang, parang may bago eh, di ba? Yun oh. So yun, inoccupy na po namin yung third, uh, nakatabi namin, third room. Yung gitna, yung original namin, yung ikalawang sinakop namin, at so yung ikatlo, ito may glass na din po siya, kakalagay lang ngayong araw. Hmm, yun oh, amoy ano pa, amoy sealant pa yan. <laughs> So ito, ano, hilahin natin to. Ano, satisfying yan oh. Tanggalin natin para mas maputi tingnan, di ba? Yan, so ayan na yung salamin, hindi po yan bumubukas. Fixed po siya. Bago namin yan. So, yan. Pasok tayo. Ngayong araw po, wala po kaming, hindi po kami mag-operate ngayong araw kasi nga wala pong kuryente. Sa darating na eleven eleven, November eleven, lahat ng sapatos, lahat ng sapatos po na nandito, maliban dyan sa mga collectibles namin, fifty percent off. Okay? Malinaw po ah. fifty percent off. So let that sink in for a few seconds. Kalahati po ng presyo na nakikita nyo sa mga sapatos na may tag dito sa store namin, kalahati na lang ang presyo. So I think hindi lang po yung mga normal na consumer ang magbe-benefit sa pangmalakasang sale natin na eleven eleven, pati yung mga reseller namin na pumupunta dito para maghanap ng mga budget meal na sapatos na pwedeng ibenta sa mas magandang presyo. Ito, may Jordan pa tayo dito na one two, six point five nga lang ang size. Gayon, magiging six hundred na lang po yan. Meron din tayo dito yung Anta na collaboration ng Rockets, diba? Rockets yan. So ito one three, magiging one six fifty, magiging six fifty na lang. Ito, may yung Jeremy Lin natin, hindi pa rin nabibili, nine fifty. Magiging magkano na lang to? four seventy-five. four seventy-five, naka Jeremy Lin ka na, kaso size eight lang po yan. So yung mga size eight lang po ang magdidiwang. Meron pa rin tayo dito ng drop step, makukuha nyo lang sa six hundred pesos. Pero ito ha, alam ko may mga taong makakakuha nitong video na to late na, like Sunday na or Monday na or Tuesday na. Isang araw lang po kasi yung eleven eleven eh. So Yun, kung ano yung nakikita nyong presyo dito, balik presyo po tayo simula Sunday onwards, okay? Kasi yun, eleven eleven lang yung honor natin. So yun, paunahan po talaga tayo. Isa sa mga interesting thing about ukay is yung ganun eh, yung paunahan eh. Yung, yung may sense of urgency na makabili ka kaagad kasi mawawala yan. Kasi pag hindi mo binili, may ibang taong bibili niyan. Dahil hindi lang ikaw ang size nine point five. May ibang taong nine point five din na gusto din tong sapatos na to. And one day lang po yan. Iulit ko po, one day lang siya. Ngayong Sabado lang. So meron pa rin tayong A F one dito na black. Ayun oh, ganda pa nito. one two. six hundred na lang to guys. eight, eight U S. Meron pa rin Superstar. Ito yung Superstar na may ano, pagintong may glitters, glitters pa na, na may tubig sa loob. Napakakakaiba niya. Yun, ito, one two rin po kami dyan. So six hundred pesos na lang tong kakaibang Superstar na. Meron pa rin tayong Jordan dito. Napakaliit lang nito, six Y lang. Yun, oh, six. Ang presyo po nito, nine fifty. Oh, magkano na lang yun sa fifty percent. Wala ka mahahanap na Jordan sa halagang four seventy-five. Dito lang po yan. eleven eleven lang po yan. Tapos itong A F one na to, napakaganda rin ito, one three. Suede yung upper niya, tapos high cut din siya. Ewan ko, mid cut po yata to. Po seven point five yung size. Ano na lang siya, six fifty. So napakarami pa, hindi, ah, di ba? Nasa, nasa isang side pa lang ako eh. Ditong sa side na to pa lang ako nagpapakita. Napakarami ng good deals sa fifty percent. So kung aakyat pa ako, yun oh, yun oh, two fifty. Meron kami sapatos na worth two fifty pesos lang. Kung fifty percent off, yung two fifty mo, magkano na lang? one hundred twenty-five. one hundred twenty-five. Ito wala lang pong sintas. More on slip-on po kasi itong Adidas na to. Yun, five U S, napakaliit lang. Pambabae. So ito yung mga pambata natin guys. fifty percent off din lang. O four hundred, two hundred na lang po yan. O three fifty, magkano na lang to. Tapos may mga superstar tayong pambata. Ito, nandito pa rin tong Puma. Mga Nike, tapos mga Adidas. Ganda din ito. Vans na legit to guys. Ha? Galing pa tong U S. So ito, ano to? Uh, five fifty kami dito. Makukuha nyo na lang to ng two seventy-five. Yan, meron pa dito sa kabila. Ito mga pambabae na to. Yun, binaba ko na yan kanina. Parami pang good deals dito guys. Kung titignan natin tong Vans na to lang, eight fifty, magkano na lang siya? Ah, four twenty-five na lang tong Vans na to. Napakaganda pa ang kondisyon. Meron din tayong Reebok. Ah, bali four twenty-five na lang siya. Ganda rin ng Reebok na to. Sorte ng mga ganitong size. Makukuha nyo lang po yan ng four hundred twenty-five. Meron pa tayong Vans dito na medyo high cut, six U S, one one twenty. Nasa five hundred fifty plus na lang. Tapos, ayan, mga Vans Converse po natin. Meron din dong Vapor Max. Yun, Vapor Max. Napakamahal po ng Vapor Max. Ayun, seven fifty lang tong Vapor Max na to. Grabe naman yan sa seven fifty. So, napakarami pa. Actually, meron pa ditong Samba.
Meron pa ditong Samba na one two. So sa fifty percent off, six hundred pesos na lang po itong black na Samba. Oh, may issue lang po itong yung isang stripe niya, wala na. Yan, oh, natanggal na siya. Pero the rest, okay na okay pa. Ang sarap nitong pamasok kung required kayong black shoes lahat. So marami pa mong pagpipilian dyan. Ito lang, ito, ito, pipiliin ko lang po yung uh, sa tingin ko napakalakas ng ibibigay na value sa inyo. Yung, yung price to value ratio niya, napakalakas. Kasi 'di ba, sa halagang five hundred, ano yung pinakang best na sapatos na pwede mong makuha? Yun yung hinahabol ko sa fifty percent off, kaya ina-explain ko po ito lahat. Halimbawa po dyan, itong E Q T na to. So yun, search nyo po yung hindi po nakakaalam equipment, search nyo Adidas equipment, tapos sabihin nyo sa akin kung magkano ang presyo nito. Isa to sa mga pinakamasarap suotin na line up ng Adidas E Q T. Kasi similar siya sa pakiramdam pag nakasuot ka ng Yeezy. Lalo na tong line up na to. So ito E Q T seven U S, one three lang po yan. Magiging uh, six fifty na lang. Meron din tayong Yeezy dito. May mga Kyrie. Sa, sa fifty percent off po ah. Sa fifty percent off. Lalabas po na mga sapatos dito, around five hundred pesos na lang lahat. Yung mga pangmalakasan at good quality na lang talaga dyan ng parang darating pa ng six hundred to seven hundred. Karamihan po around five hundred na lang. In fact, mas mababa pa sa five hundred kung minsan. Kasi halimbawa, maghanap tayo dito ng mga budget meal na sapatos. Ito, uh, seven fifty. Hmm, three seventy-five na lang. Basketball shoes. Tapos ito, six fifty. Ito, China brand, Warrior brand. Yan. Parang kumikintab-kintab pa. Ito, pang basketball din po to. Pang, pang basketball din po to. Goods pa. Okay pa din naman ang kondisyon niya. So halagang ano, ah, size forty-three, tapos six fifty ang presyo, three hundred twenty-five na lang. Ayun oh, three hundred twenty-five. Napakalakas ng halagang ibibigay sa'yo nito sa halagang three hundred twenty-five. Mga tinatawag nilang bang for the buck. Napakarami pa dito. I mean, kung, kung, kung ano, kung makakapag-live lang nga kami, siguradong siguradong maraming mabibili ang mga tao dito sa halagang fifty percent off. So, pasok po tayo dito sa kabila. Nandito pa rin yung mga Vans natin. Ito, around one K po ang, ang, ang price ng mga Vans dito. Ito, may off-white tayo dito na ano eh. Ayan oh, vulcanized na off-white Converse. Isa to sa mga pinakamagandang Converse na nahawakan ko dito. Off-white, yung ilalim niya, okay na okay pa. Yan oh, grabe tong off-white na to. Kung nagkataon size ten lang to, wala, matagal na tong nawala eh. So one three po ito, magiging six fifty na lang. Naka off-white ka na na Chuck Taylor. <laughs> Ang lakas niya, no? Off-white, vulcanized. So nandito pa rin po yung one piece natin na, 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 na Converse. Medyo hindi nakaganda ng kondisyon nito, may heel drag na. Makukuha nyo po ito ng six hundred twenty-five. Yun oh, si ano, si Brook oh, si Nami, si Sanji, tapos si Frankie. Hmm, kilala natin, kilala natin yan lahat eh, di ba? So yun, magandang collab yan, six fifty, six twenty-five na lang. Ayan pa yung mga, mga ibang Converse. Medyo maliliit na po yan ha, hindi na po siya yung size nine, ten, eleven ha. Yan yung isa sa mga considerations natin pag pumunta po kayo dito. So ito yung leaning na ano, na Wade, Wade po yan ha, Wade po yan, four twenty-five na lang, four twenty-five na lang. So marami pa, ayan, oh, mga panlalaki po yan, running shoes tapos basketball shoes. Kaya ayan oh, talagang kung magiging masipag lang po kayo maghanap, pumili, and yan oh, yan, maraming marami pa po kayo dyang maano. Ito, Chinese New Year to na Jordan. Yun oh, nine fifty siya, makukuha nyo na lang sa halagang four hundred twenty-five. Ito yung mga Foamposite natin, nandito pa rin. Ayan oh. So six hundred na lang yung mga Foamposite natin na dating one two. So ang daming good deals po dito ngayon na darating na eleven eleven. May mga Jordan pa din dyan po, mga Peak, mga Li-Ning, tapos mga Qiaodan. Ito, napakaganda din ng Peak na to. one one lang, magiging five fifty na lang. Size ten po yan ha. Bihira ang size ten na tumatagal dito. So ito, meron din tayong J one, may F one tayong five hundred na lang. Meron tayong mga Jordan. Ayan oh, triple white J one. J one na triple white, one two ninety. Meron lang creases dito sa swoosh niya, pero okay pa. Meron ding Jordan dito na size seven, nine fifty lang, four twenty-five na lang. Kaya ayan, yan po lahat ng pagpipilian nyo. Ito mismo yung daratdan nyo dito ngayon pag pumunta po kayo sa eleven eleven sale natin. Try namin mag-live by that, by that time para may mga kalaban din yung mga walk-in person natin, no? Yun. So yun, naikot ko na po kayo sa kung anong meron dito ngayon. Basta ayan, wala nang, wala na pong dapat isipin eh. fifty percent off lahat, isang araw lang, eleven eleven. So yung mga makakakita po sa video na to by Sunday, by Monday, by Tuesday, normal price na po ulit tayo. Balik po tayo sa original price. Tapos, ayun, mag-new new arrival na po kami. Ayun, maghintay lang po kayo ng announcement namin kung kailan. Dahil yun, lahat po ng nandito, tatanggalin natin yan at ilalagay dito. Lahat po ng mga bagong sapatos dito natin ilalagay next week sa ating new arrival. Uh, to be decided pa po kung kailan or anong araw. So yan, yan oh, nandito yan oh, may pa-skateboard pa tayo dyan, new arrivals, di ba? Tapos ito, mga ninety-niners sa fifty percent off, ano na lang yan, fifty pesos. So yun, habol kayo guys, fifty pesos na lang to ha. Sa eleven eleven lang po yan. Ito pala mga pambabaeng rubber, ano, rubber shoes natin. Itong Duralite. Actually ito guys, brand new to ha. Oo, brand new to. Hindi to, hindi po to nagamit. Mga Duralite natin, hindi po siya nagamit. Brand new yan. Yan, apat, apat na piraso na lang. So bilhin nyo na. fifty pesos na lang po to sa Sunday, ay sa Saturday. <laughs> Kaya yan, uh, exciting times ahead. May mangyayaring magandang magandang balita para sa ating lahat, para sa ating mga bulsa. Ayun, eleven eleven po. Wag lang po tayo magkagulo. Kung bibilin po natin, siguraduhin natin cash at okay bago po natin i-reserve or kunin, di ba? Para yun, pantay-pantay po tayong may chance na makuha yung sapatos na nakasale. Ganda nito, Turnal Attack, one three. one ano lang yan, six fifty na lang yan. Kaya ayun, napakarami pa po ditong good deals pero pinakita ko lang yung napansin kong bigla. Kaya ayun, marami pong salamat sa panonood, sa kaunting oras ninyo na matunghayan ko ano yung mga nandito sa store namin. Punta po kayo sa eleven eleven. Nangangako, <laughs> nangangako po ako na hindi kayo mabibigo sa pagpunta nyo dito. Lahat ng mga magagandang sapatos, fifty percent off na lang po para sa inyo. eleven eleven lang po yan. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang. See you sa susunod na video.